So, yung mga kaidol, at patuloy tayo sa ating ano no, kasi wala tayong laot. So, ngayong umaga, ang gagawin natin ay sabi ko nga kasi sa inyo kayo ng mga kaidol, at tayo ay mag-tutorial kung paano magpalit ng sako ng sibuyas. So, ito yung mga kaidol ang aking ginagamit na pantangigi. Ito ay papalitan ko po ng pamain. Yan. Kasi medyo uh, kung saan pa ay ano, puti-puti na yung hulihan. Yan o. Yan. Pag ganyan mga kaidol ay pwede nyo nang palitan yung inyong sako ng sibuyas sa inyong ulo-ulo. So, ito yung mabisa na pamain. Yan. Ito yung tinatawag namin robot-robot. Apat ang butas niyan. Yan. Tapos sa sentro ay isang butas. Panlima yan sa sentro. Yan ang dinadaanan ng uh, may stainless na ano na nilubid. Ito yon. Yan. Ito may tensor na. Yan. Yung ating number na stainless ito mga kaidol ay four. Dalawang four tapos nilubid na lang ito, nilubid. Yan o, nilubid yan. Nilubid para matibay siya. So, so ngayon ang, ang ating gamit mga kaidol ay sako ng sibuyas. Ito yung gamit natin na uh, red. Yan. Magandang sibuyas siya mga kaidol, magandang kulay yan. Medyo hindi pula talaga sa dagat pag tinitingnan mo. So, ito mga kaidol ay makikita mo rito sa Shopee. Maka-order nito, sako ng sibuyas na makintab. So, yan mga kaidol, at tayo ay magsisimula na ating ano, kung ano ang ating by step na ating gagawin. Unang gagawin natin mga kaidol ay tayo ay magtastas nito. Ay, bago lahat mga kaidol, ah, ah, ito pa yung mga gamit natin na kailangan na, ano, na gamitin. Yan. Ito yung tinatawag namin na celluloid ginayat. Yan, ginayat mga kaidol. Available lang, available ito mga kaidol. Ang isang piraso nito mga kaidol ay hindi ako magkakamali kasi ang bili ko nito yung isang araw ay fifty pesos. Ang isang ano nito, isang gayat. Pero isang pain na ito mga kaidol. Tulad nito na sinasabi ko nga na yung pampakintab niya, yon. Ito, ito yung ginayat na ginres na celluloid. Yan. Tapos ito naman yung ating mapapansin nyo, may pakintab yan. Yan, may pakintab. Ang ginamit natin pakintab itong ano, uh, white color na may rimbo-rimbo. Yan. Mabibili mo rin yan sa Shopee mga kaidol. Marami ito sa Shopee. Ito yung pan-distract ng ating panigi na sa umaga pa lang pwede niya nang kainin. Kasi yung sa pakintab niya, yung sa kanyang ano, na pakintab ay talagang mano talaga siya, ma, madadali na. <laughs> Tapos yung gamit natin na hook mga kaidol ay ito yung hook natin. Ito yung pamain ko mga kaidol. Yung pag wala akong pamain na flying fish, uh, ano yan, Duma, Icoloris yan. Ito ay number ten at ito naman sa uli ay number eleven. Yan. Stainless po ito mga kaidol na hook. Uh, number ten at number eleven. So yan. Kailangan po kasi malaki yung ating hook mga kaidol kasi iba-iba kasi ang kumakain sa ating panaigi. Uh, may tuna, may blue marlin, pero halos talaga ang kinukuha nito mga kaidol ay tangigi talaga, tangigi. Tapos uh, yung mga ibang isda nakakain nito ay ano na lang yun, yung, yung tawagin sa amin na tangigi pugok, ayan. Tapos mga lapu-lapu, kakain din ito mga kaidol pag pinahila mo to sa kantuhan ng bakura. Ah, ito, kakain din ng lapu-lapu yan. Walang pili, wala tong pili. Barracuda, yan. Kahit ano man ang madaanan nito, basta kakain, kakain yan. So, ang step by step natin mga kaidol ay uunahin muna tayo magtastas ng ah, sako. Kailangan mga kaidol ay ipapasok natin yung ating ano dito sa paa natin sa ano sa sako para madali tayo magtastas. Pag tinastas nyo ito mga kaidol, pag nakakuha na kayo ng mga ilang hil hilba, turuan ko kayo mga kaidol para yung para yung shape nito, mapapansin nyo, ang shape nito ay may dulo yan. Mapapansin nyo mga kaidol yan. Para may shape siya mga kaidol, ang gagawin natin ito. Yan, nakakuha na tayo, no? Nakatas, sa Bisaya pa, nakatastas na taog, kuan. Ang sako ng sibuyas. Ganyan yan mga kaidol. Di ba mahaba yan? Uh, una ko natin ang kunti yan kasi medyo nagkulubot. Kasi tagal-tagal kasi natin hindi nagamit, no? Yan. Tapos, hatiin niya sa gitna mga kaidol. Ito. Yan, hatiin ha. Pantayan. Pantayan mga kaidol, pantay. Tapos, puputulin natin sa gitna mga kaidol. Yan. Tapos, hilahin mo lang yan. Yan. Ganyan lang. Kailangan, yung paghila mo, talagang may, ano, may pigil talaga sa kamay mo. Yan. Ito na yun mga kaidol. Ito na yung shape na sinasabi ko dito sa hulihan. So, makikita nyo kung mga kaidol kung paano tayo magtali nito. Ah, ayan. May shape na yan. So, ito yung, itong shape na to, ito yung magdadala sa kanya ng ano, laro sa dagat. Pag hinihila kasi ito mga kaidol ng ating, sa ating bangka, pag nakatakbo na yung bangka natin, kasi, kasi ito, ay pag pinahila mo ito mga kaidol, talagang ito ay para din talagang, makikita niyo yung pusit mga kaidol pag, pag ano, pag sinagpang ng, ano, pag mananagpang ng, ano, ng isda.
Tingnan mo yung kanyang ano, yung pagkain niya ay parang ano, parang sinakmal. Sasakmal lang pagkain. Kaya pag nilagyan mo to ng ano, ng ganito na pamain o yung ano, yung mabisa talaga ng pamain, yung may pamain na burungoy o lanoy, o ano man yan, flying fish, yan. Ito ay pag pinahilan ito mga kaidol, ito ay gagalaw. Yan, magaganyan yan mga kaidol, para siyang ano baga, yung nagakupkup ng pusit ng isda na parang kinakain niya. Yan. Ganito, ganito rin ito mga kaidol, pag tumatakbo, talaga yung itong puwit, talagang gumagalaw talaga. Ganyan, ang kanyang dulo. Kaya sasagpangin, sasagpangin talaga mga kaidol ng tangigi. Alright, ang pangalawa natin mga kaidol ay para kasi ang ano natin ito ay dudublihin natin. No? Para dudubli siya, susukatan na natin ito. Yan, so makita niyo naman. Yan, ito yung kanyang dulo. Yan, iyan ang papantay natin para may mailagay tayo sa hulihan. Yan, pandubli natin mga kaidol. Pero huwag niyo naman lahat ito pagputol. Kasi masakit sa kamayan. Pag ano, pag sinabayan mo yan ano. Yan, unti-unti lang para maputol lahat. Yan. Kung gusto niyo mga kaidol, magsapin kayo para pag hindi kayo sanay, magsapin kayo ng uh, interior na yung kasya lang sa kamay para hindi masakit. So, yan ay siya mga kaidol. Pag, pag tinupi mo yan siya mga kaidol, yan, pag tinupi mo yan, ibig sabihin yan, mat, yan, mat, matulis na siya. So, ngayon, iipon tayo ng marami mga idol. Yan. Tapos ito naman ang ano, isang matulis. Yan. Pero hindi natin ihalo yan mga idol ha, dito sa ano ha. So, ihiwalay na ito mga idol kasi ito yung ating pampalaman sa hulihan. So, ipapaliwanag ko sa inyo mga idol bakit ito ipapalaman sa hulihan ang itong pinutol natin. Ito, napapansin nyo sa hulihan, o yan, may maiksi yan, may maiksi. Yan. May maiksi yan mga idol. Ito yung maiksi niya, ito yung, yung, yung hulihan. Yan. Ito yung hulihan mga idol. Yung maiksi. Yan. Ito yung panghulihan natin, pampalaman sa hulihan. Tawagin natin pampalaman para yung buka ng kanyang ano, yung kanyang katawan. Kasi pag nasa tubig ito mga idol, na ganito mga idol, oh, na ganyan siya. Oh. Yan. Ganyan ang forma niyan pag nasa tubig na, pag tumatakbo na yung ano, bangka. Ganyan na yan. Parang gumagalaw na. So parang tingin ng tangigi, talagang parang pusit talaga siya mga idol. Para siyang octopus. <laughs> So, yan. Ay, tayo lang mga idol kung tayo ay matatapos. Right, kasi mahaba-haba to. So, Update nyo na kayo pag matapos natin ito magputol. So nakita nyo naman kung paano pagputol, no? Ganun lang mga ka-idol, para yung kanyang dulo ay matulis. Alright. Ayan. Nagulo tuloy. <laughs> Nagulo tuloy mga idol dahil sa hangin ng ating electric fan. Alright, yan mga ka-idol. Ah, tapos na yung ating ano, pagpuputol. So, pangalawang step ay atin natin itatali sa ating panaygi, doon sa ating ulo-ulo. Ulo-ulo ng panaygi. So, ganito yung kakapal mga ka-idol. Ito yung pandoble natin. At ito yung ating panguna na ilagay. So, right. Ngayon, at itong uh, gagayatin. Ang una nakalagay nito mga ka-idol ay plastic, yung ginayat na plastic. Ayan, matulis yung aking gunting. Ang gunting, kutsilyo. Wala to sa Shopee. Ito yung wala sa Shopee na kutsilyo. <laughs> Ang daming tali. Alright. Yung ginayat na plastic. Ayan, itabi na natin ito kasi papalitan natin yan. At ito naman yung ano, yung sako. Ganito rin kakapal yung mga idol pag ginawa natin. So, yan o, nakatali yan para makabuka. Ay, papakita ko sa inyo mamaya kung paano magtali para hindi kagad siya matatanggal. Kailangan matibay kasi ang pag ano ito mga idol eh. Matibay ang pagkatali. Kasi pag mahina mga idol, pag kinain ng isda, ayan. Ito na yun. Yung ating robot-robot. Ito tinatawag sa aming robot-robot mga idol. Uh, dalawang ano yan, dalawang gayat yan. Isa sa plastic na ginayat at isa sa sako. Yan. Ito yung pansako natin. Dito natin ilalagay. Okay. So, yung ating patali ay nylon thread. Yung pinong-pino na parang malaki lang sa solid. <laughs> Sa solid ng ano, ah, uh, oo nga, yung ano, yung pantahin na sapatos. Yan. Nylon thread. Yung pinaka yung pinakapino mga idol. Alright. So ngayon ay ang una itatali natin mga idol ay yung Yung pinakita ko sa inyo na parehas matulis. Alright. So yan, shoutout nga pala sa nag-order sa akin ng pamain, no? Uh, pamain ng paltok. So yan, shoutout sa iyo Mark Fajardo, uh, from Naga City. Yan, maraming salamat. Pinadala ko sa iyo kahapon, uh, idol. So mga five days yung mga idol, darating yung order mo sa akin. So kung mag-order kayo ng ano mga idol, uh, ng panaigi, so sasabihin ko na sa inyo mga idol kung kung gaano ba kagastos to, bakit bakit aabot ng ano, bakit aabot ng ah uh, one two dala ng shipping fee. Sa, sa, sa Ulo-ulo pa lang mga idol, mahal na to sa amin. <laughs> Ito, mas mahal na to ngayon sa amin. Yung una, mura pa lang. Pero yung nakilala na, yung gantong gamit namin na ulo-ulo, medyo nagmahal na rin yung naggawa nito. So binibili nito namin ito mga idol, hindi ito namin ginagawa. Ah, binibili rin namin yung naggagawa nito, ah, binibigyan lang namin ng instruction kung paano gawin. Kasi siya yung maraming gamit, kaya kasi pag ako pa ang gagawa, na aba, naababala kasi sa ano, sa paghanap buhay mga idol. Kasi mayroon man magagawa, so bibili na lang kami. So ang halaga nito mga idol, alam nyo, ito, ang halaga nito ay four fifty. Mahal na ito ngayon. Dati, makakabili tayo ng three hundred, ngayon four fifty na. Ang taas ng, ng taas ng ano tinaas kasi talagang effective talaga siya mga idol sa panaigi. So ngayon, ito na ang gagawin natin mga idol. Ito yung first natin na ginawa. So ngayon, papantay natin yan. Ngayon, yan. Pantay na yan mga idol. Pantay na yan. Yan. So ngayon, tatalian natin yan sa gitna yan. Ito yun sa unang ano yan, panali. Yan. Isusunod natin ito ay yung ano pangalawang ano niya, uh, saulihan para bubuka yung ating ano, yung itong unahan natin. Alright. Yan, shout out nga pala kang Kalutlot Channel. Yan, mega mega love shout out mga sa iyo idol. At shout out din kay Kaswerte. Ah, idol, pasupport naman ang channel ni Ernie Official. Yan, shout out sa iyo Ernie Official. Pasupport naman ang channel. Ayan ay ang aming kasamahan dito na uh, masigasig din na mangisda. So, tsaka kang Kabuybuy T V, yan, mega mega love shout out sa iyo idol. Shout out din kang Tata Fishing Vlog. Yan, mega mega love shout out sa iyo. At shout out din kang Kamas, uh, Fishing Master. Master Fishing. Yan, baliktad tuloy. So, Bahala na yung makapal yung sako nyo mga idol, huwag lang magnipis kasi pag manipis, kakain naman yung tangigi pero madali lang siyang ma, ano, masisira kasi manipis. Pero pag makapal, kasi sa tagalan nagkain ng tangigi, talagang napuputol talaga yung, ano, yung sako. Kailangan ay mahigpit ang pagkatali nito mga idol. Yan, shout out nga pala sa mga taga O F W natin yan mga idol. Ating mga masigasig dyan na mga taga O F W. Yan, shout out din kang Jodelyn, Jodelyn Lucina from Canada. Yan, nandiyan siya ngayon sa Canada. Yan. So ngayon, itutupi natin mga idol para may shape na siya. Alright. Okay. Ito na yung siya mga idol. May shape na, di ba? Yung sinasabi ko sa inyo mga idol, yan. May shape na siya. Yan. Para pag ano, ay pagpahila, ay marunong lumaro. <laughs> Okay, pangalawang lagay natin mga idol yung sinabi ko sa inyo, yung ipapalaman natin sa puwitan. Ito. Yan. Ngayon ay may may labis tayo sa hulihan, no? Di ba? Mapapansin nyo, may labis sa hulihan na matatalian. So, ito yung purpose niya mga idol, kaya mahaba yung kanyang talian. So, ngayon, itong dulo mga idol ay atin ipapantayin sa unahan. Ayan. Ito. Ngayon, nahawakan natin para hindi magulo, no? Ayan. So, yan. Ngayon, yung dulo, papantay natin mga idol. Alright. So, yan, pantay na. So, ngayon, tatalian natin mga idol. Yan. Okay. Yan. Para yung ating tangigi ay talagang pag nakita niya, talagang sasakmalin talaga mga idol. Kasi ilang years na kami ito gumagamit ito mga idol, yung hindi pa kami nagbablog. So, ito na talaga yung gamit namin pantangigi talaga. Kasi dati, yung hindi pa namin ito nagawa ito mga idol ay ano, ang ginagamit namin ay rapala. Alright. Yan, shoutout nyo pala kay Jake Fishing Vlog. Jake Adventure. Yan, mega mega love shoutout sa iyo. Kailangan may maganda pagkatali mga idol para maganda. Kasi isusunod natin ito mga idol ay yung plastic na.
Alright. Ganun lang kasimple mga idol ang ating panghanap buhay sa ano sa laot. Okay. Yan. So ngayon, napapansin niyo mga idol, makapal na. At ito naman maiksi, ito yung pagpapadala sa kanya ng pagpabuka. Sabi na, bubuka ang bulaklak, papasok ang hari. <laughs> So, yan mga idol. At ngayon, tatalian pa natin ito mga idol. Bali, tatlong tali. No? Para bubuka talaga siya. Yan. Napapansin nyo mga idol, uh, wala na siya matalian, no? Ayan. Yan. Wala siya matalian. Yan, tatalian natin yan para bubuka yung ating sako. Alright. Kasi pagkalma nito mga idol, sigurado talaga kain talaga tayigi nito. Okay. Ayan. Ayan, tapos na mga idol, pagtali natin, no? Yan, no? So ngayon, tutupin natin na yan para lalagyan na natin ng plastic. Okay. Okay, kayo. Ayan. O, kita mo, bumubuka na, no? O. Kaya na hindi bumubuka ngayon, bubuka na. O, oh, ay, ganyan lang mga ka-idol, mga pang ano lang sa isda. Uh, kung sa ano pa, kung sa Bisaya pa, uto-uto lang. <laughs> So, ayan. Kaya yung sako ay kakainin, di ba? Kasi ginagaya natin yung kung ano yung sinasagpan ng isda, ng tayigi, kung ano yung sinasagpan niya talaga. Ay sinasagpan niya po siya, kaya ito yung amin naisip, sako ng sibuyas. Alright. So ngayon, ang next natin ay lalagyan natin ng plastic na ginayat. Ito yung plastic. Yan. Ngayon, lalagyan natin yan ng magic. Ah, ito yung sinasabi na magic temple. Lalagyan natin ng mapakintab. Alright. Lalagyan natin yung pakintab mga idol para yung tangigi ay sa pagtingin niya pa lang masarap na tingnan.
Kasi pag nakita ng tangigi yan, at madilim-dilim pa, kasi minsan mga idol, madilim pa lang, kinakain na ng tangigi. Yung magbukang liwayway yung ano, yung ating uh, araw ng ating silangan. Okay. So, ngayon ay guguntingin natin yan. Alright. Okay. Ngayon ay atin ang kukunin yung ating panigi. Ayan. Kailangan ang paghawak nito mga kaidol ay mahigpit. Hindi mo luagan kasi pag niluagan mo yun mga kaidol at tumakbo yung sako sa unahan, sigurado mai-inlove ka. <laughs> So, yan. Mga ganyan lang uh, diskarte mga kaidol, no? So, nakita nyo na mga kaidol kung paano gawin. So, yan. Kung gusto nyo mag-order nito mga kaidol, ay pwede naman. Comment lang kayo sa section ko, sa page ko, Kalalay T V. Yan, sa Facebook, Facebook, na page, page, Facebook. <laughs> So, yan, makikita nyo doon ang akin. Doon kayo mag-comment kung gusto nyo mag-order. Uh, pwede nyo naman ako tawagan sa number kong uh, zero nine six four, nine eight zero six one five five. zero nine six four, nine eight zero six one five five. Alright. Ayan, available na po ito mga idol sa akin kung gusto niyo mag-order para hindi kayo ma-scam sa ano sa Facebook, kasi sa Facebook marami talagang scammer. So yung iba talagang dito na nag-order sa amin, sa akin, para sigurado na. Yan, kay Joel Onggan, yan, mega mega love shout out sa iyo. Yan, lagi nag-order sa akin ng panigi mga idol. So yung original panigi sa akin mga idol ay sobrang bawi na po mga idol. So yan. Yan. Kaya shout out sa iyo, Joel Onggan. Yan. Yan. Ngayon tatalian natin mga idol. Oh. Uy, shout out niya pala kang Kahatot Official. Nandiyan niya sa Korea. Shout out sa iyo, idol. Si Kahatot Official. Mega mega love shout out sa iyo. Yan. At malapit na to sa ating finished product.
Mamaya, tat, ano ko sa inyo mga idol kung tagkano talaga to para malaman nyo rin, para hindi na kayo magtanong doon sa page kung gusto nyo na mag-order ay ating naman gagawin para tayo, para naman tayo ay makashare sa ating hanap buhay. Kung ano man ang ating mga diskarte sa laot, eh, kailangan din natin i-share yan kasi para yung iba na hindi marunong ay matuto. Ayan. At tayo nagpapasalamat sa ating mga sa, ano, sa YouTuber kasi sa kanilang pag-share ay nakikita tayo kung paano gawin ito. So, yan. Uh, pa-like naman ng ating video at pa-subscribe naman na hindi pa kayo nakasubscribe at pa-share para uh, maabot sa ating mga ibang mga isda itong ating ginagawa, ang aking ginagawa mga idol. I-share nyo mga idol para uh, hindi na kayo magtatanong kung saan nyo galing, kung saan nyo nalalaman. Kasi minsan, kahit napanood na, tatanungin ka pa kung ano, kung uh, kung paano daw ginawa, kung papakita din pamain, kung anong klase ng pamain. Ngayon ay ito na. Nakita nyo na mga idol. Para hindi na kayo magtanong. Ayan. Okay. O, yan na mga idol. Ang ating finished product ng ating panangigi. So, hanggang dito na lang mga idol ang aking pag-tutorial ito sa ating ulo-ulo mga idol, no, sa pagpalit ng uh, sako ng sibuyas. Uh, yan na mga idol. So, sa, kung gusto niyo mag-order mga idol sa halagang uh, one to fifty, dala ng ano, dala na to ng stainless at itong hook at may dala na ritong guma, ay ibibigay ko lang sa inyo mga idol ng halagang one to fifty. Uh, libre shipping na yun mga idol. So, ayan. At hindi pa naka-like ng aking video at pa-share, pa-subscribe naman at for magandang ating kalagayan. <laughs> So ayan mga idol, maraming salamat sa inyo at uh, God bless sa ating lahat mga idol. Labo, ingat-ingat lagi tayo lahat. Alright.